Pushback, are you ready?
Ninang B,
Yes.
internet connection ka ba?
Bakit?
Kasi pag nawawala ka, nababad trip ako.
Kaya nga dapat hindi ka na mawala. Yan ang nasabi ko eh. Ay! Kaibigan! Kaibigan! Masyado kay chismoso!
Alam ko naman ang tinutukoy mo yung internet connection.
Kaya nga eh!
Tama.
Malinaw yan! Boy, Pick-up, are you ready?
Ah!
Go!
Ninang B!
Yes.
Mahal mo pa ba siya?
Bakit?
Hindi, hindi yun ang tanong ko.
Ano ba yan?
Hindi yung aso mo.
Wala akong aso!
Meron pangalan boy to. <laughs> Ninang B! Ay, sorry. Alam mo ba na itutuloy natin ang love na sinimulan ni Adan at ni Eva?
Bakit?
Sapagkat mahirap manood ng TV kapag nawawala ang remote.
Ikaw ang palaman sa pandesal, pick up!
Ay, ay. Parang di ako masyadong ginanahan doon na. Parang mas looking forward ako dito sa susunod.
Oo nga eh.
<laughs> Ay, tignan na.
Ako din.
<laughs> Tignan natin ang huling hirit ni Pushback. Are you ready?
Ready!
Go!
May problema yata ako sa mata.
Bakit?
Kasi pag nakapikit ako, ikaw pa rin ang nakikita ko.
Bigat nun!
Ay! Kaya nga huwag ka nang pipikit.
Kaya pala nakikita ko siya.
Na nakapikit.
Oo.
<laughs> Ay, tignan natin. <laughs> Huling hirit ni Boy Pick-up. Are you ready?
Ah!
Go!
Ninang B, pwede ba magpabinyag? Hindi yun ang tanong ko.
Bakit? Ay,
Naisip ko lang kasi Ninang Binyag, alam mo na.
pwede.
<laughs> Ninang B! Alam mo ba na ang babae ay nililibre at hindi pineperahan?
Bakit?
Wait lang, busy ako.
Huh? Panghabay buhay ka namin hihintayin, pick up!
Pwede na yun.
Bumagal, bumagal.
Bumagal.
Hindi ka na si Boy Backup, ikaw na si Boy Bakel.
Habay buhay.
Una pa lang yun!
Ay, okay, sige. Titingnan natin mula sa ating crowd kung sino ang gusto nilang manalo. Ito ba? Ay si Pushback.
Ayoko manalo, ayoko manalo.
Lots of love. <laughs> O, si Boy Pick Up! Sa mga twin, ang ibig sabihin niyan, ito pa rin ang nag-iisang hari ng pick-upan, si Boy Pick Up!